Yun oh, si Nanay Gina. Hi, kumusta? Lapit na ng aso mo.
Sabi mo, maga.
Maga pa naman ah. Maga ng oras.
Maaraw pala, maaraw. Hindi na.
Si Kuya Jan.
Ginagawa dun.
Saan siya?
Bakit?
Hmm. Uh, ah, saan ka?
<laughs>
Ang ginagawa mo? Ah, gumagawa ka ng kulungan ng ano eh.
Ang ginagawa niyo dun da?
Ng tawag doon?
Ano ako rito?
Kalapati. Kasi nanay naglalaba. Wala kang batya, Nay?
So, tama na yan, konti lang kasi.
Hmm.
Mawawala na ng t-shirt.
Oo, kaya ikaw na naglaba. Natuturuan mo rin si Kuya Jan.
<laughs> Mabagal kasi yan maglaba, kaya
Mabagal. Mabagal talaga to si Kuya Jan eh. Kumain na kayo?
hindi pa.
Di pa kayo kumain? Kuya Jan?
Binigyan lang kami nito ng ulam ni ano, si
Kaganina po.
Oo. Anong ulam nyo?
gulay.
Pero may bigas pa kayo? Wala na din.
Wala pa. Yun ay, bigas nga wala.
Wala na rin. Kamusta naman ang ano, Holy Week? Dito lang kayo?
Oo.
Kayo yung nagbantay dito na yun ah.
Oo. Sabado, Sabado de Gloria, nagbantay.
Ilang araw? Ilang araw yung wala sila?
Wala, isang araw lang.
Ah, isang araw lang.
Ngayon na naman, may pupunta naman sa katapusan ko.
Sino?
Sila. Ito, yung tatay, sila titing yata.
Ay, kala ko si Jan.
Baka sa birthday mo ng mama niya.
Ah, saan kayo? Anong ano pala, yung field trip mo, kamusta na? Hindi na tuloy? Ah, sa bagay, walang pasok ng Biyernes.
Hindi pa, hindi pa tapos. Ano pa, May fifteen yata.
Ah, sa May?
Ay, May fifteen pa.
Tentative pa lang yun, tentative na yun.
Oo. Tsaka hindi siya pumasok ng Biyernes kasi wala namang pasok, Biyernes Santo.
Mm.
Isang araw lang pasok mo, di ba?
Opo.
Biyernes lang.
Tsaka depende po kung may, may pasok sa ibang araw.
Hmm. Ay, itetext ka na lang, ganun.
Siguro po.
I-chat ka.
Kaya nga kailangan ano eh.
Lagi ko.
Kapag tuwing ano, tatanong, magtatanong ako eh.
Lagi kang online. Dapat lagi kang online. Yan o, grabe yung meron ng along si nanay oh.
Anong?
Sino yan?
Ay, paupuin mo siya, Kuya Buddy, baka
Si Along Malayuan. Anong basa yun ka dyan?
eh, pinaano lang yan nila.
Along. <laughs>
Pinalagay lang yan nila, ano.
Malapitan.
Ah, di ba?
Mayor.
Eh, eto, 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 eto. Ano yan?
Ma- ano? Mayor.
Oh, eto, eto, eto. Marunong na si Kuya dyan. Eto, eto, eto. Ah, gumagalaw. Yan, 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 yan. Yan, yan.
Aksyon at malasakit.
Ah. Di ba? <laughs> Ay, malupit si Kuya dyan. Marunong ka magbasa.
Oh, kaya naman po.
Ayos, ayos. Marunong ka na magbasa. Malupit na pala magbasa na eh. Sa English na lang.
Oh.
Oh.
Bilis na lang siya.
Ma- hindi naman
Diba? Anong pakiramdam na marunong ka na magbasa? Nababasa mo na yan dati.
<laughs> Hirap na hirap ako dyan.
Anong, anong, ano mo, titig, titignan mo lang.
Dati maba mabagal.
Oo, oh, titignan ko lang yung mukha nito.
<laughs> Wala kang hindi mo mabasa tong mga to.
<laughs> Hindi.
Kunyari, sign ng McDo, yung ganun lang, alam mo, McDo, ganun.
Oh, tsaka yung kung ano, <laughs> basta McDo, alam ko na po kung ano eh, kung saan yun.
<laughs> Tsaka picture-picture.
<laughs>
Ah, yeah.
Yung picture, yung ano, yung estatwa ni McDo, nakaganon po.
Mm. <laughs> Jollibee yun eh.
<laughs> Hindi, may McDo rin pa, yung ano ni McDo.
Ah, so titignan mo na lang sa ano.
Opo. Hindi ko pa pa nakita yung ano nun eh, costume na gumagalaw.
Titignan mo na lang. Hmm. Tit ah, yung mascot. Mascot tawag doon.
Opo.
Gusto mo makita yung gumagalaw nun?
Hindi pa po nakakita nun.
Ah, yung gumagalaw ng Jollibee o McDo, di ka pa nakakita?
Nung bata pa po ako, nakita ko pa si Jollibee.
<laughs> Gusto mo makita?
Gumagalaw.
Ah, sa Pasko, no?
Nung maliit pa ako, yung kasama natin, yung ano, yung stepfather ko po.
Gusto mo makita?
Sino po?
Si Jollibee? Papuntahin ka dito?
<laughs>
<laughs> Nanay. Yung nanay, ang ganda ni nanay, oh, walang face mask.
Pumupunta ba yun?
Mas maganda si nanay, walang face mask eh. Dapat kailangan mo ng ano na, batsa. No.
Nahubad ko lang yung face
At least may tubig na si nanay. Kulang na lang yung hose na yun, oh.
Oo.
Yung hose na lang papunta dito sa kanila mga buddy. May tubig na sila. Alright, may hangir ka na eh. So, okay na. Okay na, hindi na kayo maalis.
Hmm?
Hindi na kayo maalis. Oh, <laughs> ayun gusto ko kay nanay. Ano, ano na, na fresh na si nanay, ano?
Ha?
Presko na yung yung mukha eh, no?
Ah.
Ano na, maaliwalas na.
Hmm.
Maliwalas na ba? <chuckles>
Iba talaga kung yung sayo na, no, yung uuwian mo sayo, ano, hindi ka ano, ano, iba yung pakiramdam.
Siyempre. May ano ka na. Kasi 'pag nasa kalsada ka, ano ka eh, yung may takot sa ano mo kasi mamaya sa kalsada ka, delikado na kasi ngayon, eh, hindi katulad noon.
Opo. Tsaka sobrang init ngayon, Nay.
Oo.
Sobrang init, may stroke ka pa dyan. Lakad-lakad ka, nako. Eh ngayon, maaliwalas ka, nandito ka na sa sari masasabi mong sarili mong bahay.
Papaypaypay lang.
Mm-mm.
Yun, ma masaya naman kasi ako kasi inaano ko nila eh, sabi, "Uy, maganda na bahay mo, ah."
Umalis ka man. <laughs>
Inuuto ako, ng mga yun.
Pero at least,
Sabi ko, "Hindi ko inaangkin yan."
oh, ta ta tama naman yun, Nay. Kasi nga siyempre, nakikitira tayo. Pero sa'yo yan. Sa'yo na. Di buhatin natin.
<laughs> Bubuhatin pala
<laughs> Dalhin natin sa Pangasinan.
Ano yun, bayanihan?
Bayanihan. I, ano natin sa bus, tali natin sa bus.
Pwede ba yun?
<laughs> Mm. Pero nung nakaraang araw, may kinain kayo, may bigas kayo.
Wala na, wala na talaga.
Paano kayo kumain?
Konti na lang yun 'no, yung sinaing.
Ah, ito may nagsaing kayo. Oh, mas matipid kasi, Nay. Ay, mas matipid kasi pag nagsasaing, no? Pero may bigas pa, wala na.
Wala na.
Ayun, wala na akong bigas. Groceries, wala na din. Daming kandidato, din kaya tayo tambay sa labas.
Ay,
Ha, nagagis po ng candy.
Mangi, manghingi tayo ng mga candy.
oh, halika.
Candy lang naman binibigay, no?
Hinahagis po.
Hinahagis-hagis. Dapat tag,
Katulad kay ano, kay Along malapit.
tag isang sakong bigas dapat.
<laughs> Oo.
Yung ihagis. Kuha tayo dyan.
Oo.
Ha?
Kaganina nahihilo. Pero okay naman.
Minamalat?
Kaganina po, sumakit pa yung ulo ko. Hindi ako minamalat. Nawala pa yung sakit ng ulo ko, minalat naman ako.
Ay, minamalat. Yung ano, sa boses?
Masakit po.
Baka may sipon.
Opo, problema yan.
Sipon niya. Pero hindi naman nilalagnat.
Hindi naman.
Ha? Sumakit ang ulo mo. Uminom ka gamot.
Hindi po.
Hindi ka uminom gamot. Ayan mga buddy, dito tayo kila Kuya dyan. At yan. All goods naman sila. At ano lang tayo ng ano nila pagkain kasi wala na rin silang ano mga buddy. Bigas. Alright. Yung kailangan talaga ni nanay, planggana no, nay. Tsaka brasan.
Oo.
Para mas maano yung
Kasi yung planggana ang liit, eh, dapat ganyan.
panghugasan lang ng pinggan yun eh. Yung labahan talaga dapat. Kaya mahirap, kusot-kusot lang.
Pati nga ano, eh, pati nga walis tambo hindi namin na ang laki ng walis tambo, hindi nabili.
Nasaan na? Ito ako sa...
Malambot. Kaya dito, oh.
Ayan, dito tayo. Ayan, ito malambot yung higaan ni nanay.
Dito, dito ya.
Diyan ka natutulog.
Opo.
Ah, uh, anong ginawa mo nung ano?
No?
Wala kami. Dito, ka, dito lang kayo.
Hindi.
Hindi na, hindi na kayo umalis.
May pinunta po ako doon sa, kasi, magwo-work po ako.
Mag-work? Saan?
Tagagawa ng bike.
Saan yun? Kilala mo?
Opo.
Oh, anong nangyari?
Eh, ang problema naman, hindi ano, hindi, hindi na siya, ano, tawag dito, nalugi.
Ah, nalugi na yung shop.
Opo. Sabi, sabi niya sa akin, no. Sabi ko, asan na po yung ibang trabador dito? Sabi naman niya, sabi, sabi ko, sabi naman niya, oh, ah, umalis na kasi wala namang ganang nagpapagawa ng bike. May mga pamilya rin yun, kaya naghanap na ng ibang trabaho.
Hmm, nalugi. Kumbaga hindi kaya pasahuran. Doon ka dapat papasok.
Opo. Kahit ano, kahit helper lang, pwede na.
Hmm. Up, saan check up may
'Di wala kaming nagagawa.
nahihirapan ba kayo huminga, nahihilo, ano ba? Ano ba nararamdaman mo na baka di ka lang nagsasabi? Ba't naisipan yung magpa-check up? Nay, baka may nararamdaman ka, di ka lang nagsasabi. Ano bang napapansin mo kay nanay? May iniinda ba si nanay?
Hindi, yan sila. Ano yan?
Eh, sa kalsada, may mga, may nambabato-bato.
Oo.
Pinukpok siya dito. Ngayon, hindi siya nagpa-check, hindi siya, wala siyang gamot.
Oo.
Sabi ko sa kanya, yung pag sumasakit ang ulo niya, baka iyon. Ngayon, aano namin ng, ano, saka papabunot namin yung ngipin niya. Matagal na, pudpud, o kaya yung isang bago. Dalawa na kasi yan eh. Pati ako rin, magpapa-check up. Sabay.
Hindi ako makatulog. Hmm.
Hindi, kasi nga nung pinukpok siya, hindi nga kami nakapa-check up. Ewan ko nga.
Uh,
Minsan ginigising ko pa si mama, sabi ko, "Ma, hilutin mo ako." Tsaka may parang may nagtatrabaho na rin dun, ah, tagawalis.
hindi naman yun yung inaano doon. Kahit meron o wala, ang inaano, ang sinasabi ko, yung gusto mo, yung kung ano, yung, yung pagsisikap mo sa buhay ba, yun yung mahalaga doon. At may isipin kung meron ng papasok o wala. Yung pagsisikap mo, yun yung dapat makita sa'yo, nagsisumikap ka sa buhay.
Hmm.
Hindi yung may nakita kang, ay, may trabaho doon na, ayoko na.
Hindi na.
Ba't, ah, ba't hindi, hindi dapat ganun?
Hindi nga, ganun. <laughs>
Hindi ba na, ito mo nga ito, Nay.
<chuckles>
Sam-
Kinaka- nag-uusap na nga kami, tinutulungan na nga kami.
Oo. Oh, ngayon, hindi natuloy yung sa bike. Nalugi ka mo. Oh, paano yan?
Oo,
Ha?
ibang trabaho naman.
Oh, ano?
Katulad noon, talagang kinausap namin si ano.
Si Kuya Marlon.
Oh, eh nalugi, paano yun? Eh walang papasukan. Dapat may second option ka. Ayan na lang, ano, basahan na lang.
Ang tawag dyan, doormat.
Benta nyo. O, doormat. Gusto nyo magbenta ng ganyan. Ah, bibili ako, tapos ibenta nyo.
Oo, sa kahit sa house-house, pwede.
Ano ikaw ko dyan, kaya mo? At least may bike ka naman.
Abay, benta yun pala, kaya lalo na pag tag-ulan, di ba?
Maganda po yun, itulak lang.
Mabenta yan.
Ah,
Kasi may tinulungan din ako dating matanda, ganyan yung binibenta niya. Nakakasurvive man siya.
Hmm.
Basahan lang. Oo. Gusto niyo yan, basahan, benta? Yung bilog tsaka yung mga doormat. Baka wala namang, baka ma-stock lang dito pag bumili tayo.
hindi, mag-aano nga, may magbike na nga.
Saan kayo mag-aalok?
Hindi, bilog din yung ganyan, di ba?
Saan kayo mag-aalok? Alok?
Sa
House to house, Senate, no? Sa Senate.
Senate pwede din.
O, pwede, sige.
Pagka may pinapasok ang mga kamelya, ay kamelya, ano ba yung palmera?
Yan na lang, ganyan na lang. Seryoso ba yan, Nay?
Oo nga!
Hmm.
Ah, bi- ah, bibigyan ko kayo ng puhunan. Bi- ako na bibili ng basahan na paninda nyo. Ako na mag-aangkat.
Gusto mo kami, kami pa bumili. Ay, kaso saan ba bibili?
No, hindi nyo alam, di ba? Ako na mag-aangkat, idadalhin ko na lang dito, tapos ititinda nyo na lang.
Pwede po.
Yan, seryosong usapan na ha.
Oo nga.
Hmm, pag yan, inindyan nyo ko.
Di na.
<laughs> Para may pagkakitaan kasi kayo na, no? Inano ko kasi, Nay, para may pagkakitaan kayo. Paano pag wala ako, di ba? Katulad nung nawala ako, di ba? Ano pagkakitaan nyo, di ba? Oo, kasi next week sa Pangasinan ulit ako.
Lagi kasi siyang sa
Hindi naman ako pwedeng magpermi na kung saan naghahanap talaga ako ng pwede kong ikabuhay na kasi may pamilya din ako eh. Hindi ako pwedeng mag-stay sa isang lugar na wala naman akong kabuhayan. So kahit dun sa probinsya, mag-uling ako o at anong gawin ko, magtinda-tinda ako dun ng mga gulay, at least may kita kasi may pamilya po ako.
Pwede na po.
Ganun yung iniisip ko. Mm. Kaya ganun din yung sinasabi ko sa inyo.
Para yan, kasi pag magtinda, ba, magtinda ka ng gulay, mamaya malantad.
Oh, hindi na, at saka yung basahan, Nay, hindi kayo obligado kunyari, wala na kayong masaing bukas, o pwede kayong magtinda. O, kung medyo pagod kayo, di, at least may pagkukunan lang kayo, no?
Oo.
Uh, tsaka, hindi, hindi, hindi porket araw, ay, hindi porket may paninda kayo araw-araw na, kahit pagod kayo, hindi. Kung pagod kayo, di magpahinga. Di ba?
Eh, pang gusto ni mama?
Bigat yan, Nay, pag dala-dala nyo.
Igagano sa bike, sandangan, sandangan.
Sa itatali sa bike. O, tama. Di ba?
Maganda po may anong maliit, no? Tutulak.
Kasi kuya dyan, may nakikita ako dyan, oh, mga nine years old, eight years old, nagtitinda ng basahan.
Oo nga po. May tutulak po sila parang sa baby.
Oh, yun kaya nila, ikaw di mo kaya? Kaya mo ba yun?
Kayo.
Oo. Oh.
Madali lang naman po ata yun.
Hindi, kailangan mo subukan. Ha? Minsan, ako na yung, ay, oo, nakikita ko, yung mga bata, oh, eight years old, nine years old, may mga nakaripak na mga basahan, binibenta.
Mag- mag-aalok din po pwede.
Sa mga jeep, mga dumadaan na jeep, naalok. Kuya,
Tsaka ano, pata, ano po? Pata, ano? Palaspas po.
hindi, yung palaspas mahal na araw lang yan eh. Basta yung sa basahan. Isip ko, si Kuya dyan, laki-laki yung mga maliliit na bata, kaya nga, ikaw hindi, imposible hindi. Subukan natin yung pagtitinda ng basahan ha. So, yun muna yung ano natin. Ginagawa ko to, hindi ko kayo pinipilit dahil sa gusto ko kayong magtrabaho. Gusto kong matuto si Kuya dyan, Nay, Nay, no? Para maghanap buhay sa sarili niyang pawis.
Oo.
Kumain sa sarili mong pawis. At dito lang naman si Kuya Buddy nakasuporta, pero hindi naman habang buhay kasi o uh, lagi-lagi na meron si Kuya Buddy, di ba? Hindi naman lagi-lagi may tutulong sa inyo. So, habang walang tumutulong, katulad ngayon, wala na kayong bigas, di ba? O, kung may mga paninda kayo, pwede kayong magtinda. So, wag niyong ano yun, wag niyong ikakatampo yung mga sinasabi ko o baka ikagalit nyo na isipin nyo, papakialaman ko yung buhay nyo. Hindi ganon. Gusto ko lang din kayo matuto din. Nanay? Hmm. So, approve na. Hindi yan hanggang salita lang ha.
Opo.
O, gagawin kailangan.
Gagawin.
So, pag ano may puhunan tayo, bibilhin ko kayo ng basahan para matuto pang umpisa.
Oo.
Kung makahanap tayo ng pwesto dyan malapit sa palengke, maganda. Katulad yung tinulungan kong matanda dati, may pwesto sa palengke.
Mabili po.
O, doon siya kaping umaga, nagtitinda siya doon. So, ganun ko dyan. Hindi, huwag kang mag-stay sa ganyan lang ako dyan. Ang laki, binata na eh.
Hmm. Hindi na po ako dati na.
Ang laki-laki na eh. Ang laki-laki mo na eh. Hindi ka na pabata, patanda ka. Si nanay, patanda na rin si nanay, hindi siya kayo pabata. Huwag kang mag-stay sa ganyan lang. Na pag wala, wala. Pag meron, meron. Huwag ganun.
So, yun mga buddy. At ako'y ano na rin, babatsi na rin.
Ano dito?
Dinalaw ko lang sila at bigyan ko na sila ng pambili ng pagkain nila ulit mga buddy. Kung ano yung kaya ko, kuya dyan ha. Kay Nanay Gina. So, ayun na yun.
Sa Ate Elvie meron.
Tingnan nyo laman ng wallet ko.
Wala yata.
Hala. <chuckles>
Tingnan nyo laman ng wallet ko, Nay. Oh.
<laughs> Pinapakita mo pa.
Di ba? Sabi ko kung ano yung meron sa akin, paghati-hatian natin. Bigay ko na sa'yo lahat. Oh, wala.
Mo, di wala ka na.
Oh, wala na oh. Oh. Diba? Ganyan ako magmahal, Nay.
Hindi dapat isa lang sa akin.
Sure ba?
Oh.
Oh, sige, tag-isa tayo.
Baka mamaya, oh.
<laughs> Ang bait ni nanay mga buddy. Atawa naman ako kay nanay. Nakita niya kasi yung laman ng wallet ko eh.
Wala na po.
<laughs> Nakita mo naman, Nay. <laughs> Hindi, sa akin kasi, Nay, kung ano yung kaya kong itulong sa kapwa ko. Kaya parang pamilya ko na kayo eh. Pagpasensya mo na, Nay, ha, hati na lang tayo.
Okey lang.
At alam mo, pag sabi mo nga, pag sinuwerte tayo sa buhay, di ba, malay natin, di ba?
<chuckles>
May maraming, tsaka maraming ginagamit si God na tumutulong sa atin, natutulong sa atin. Basta, mabait lang tayo, mabuti at malinis lang ang puso natin, Nay, no? Alam naman ni nanay yan kasi lagi namang nagdadasal yan. At si nanay galing sa, kumbaga sa Bible, ano si nanay, di ba? May Bible, ano tawag doon, Nay?
Tapos
Wisdom.
Oo, Bible wisdom, di ba? Uh, may karanasan si nanay dyan, kaya naintindihan niya yung ibig kong sabihin. So yun, nakakatawa lang mga buddy. Hanggang si nanay, oh, naghati kami.
Oo.
Binalik pa niya sa akin yung iba. <laughs> So, yun nanay, dito muna ako. So, masaya ako.
Salamat nga. Pas- pasalamat kami. Naalala kami ni Kuya Buddy.
Oo, oh, nay, sabi ko, pamilya ko na kayo. Yun, nanay, ha? Dito na ako, nanay. Sabi ko, maikli lang ang buhay natin. Dapat lagi tayong happy at mabait sa kapwa.
Ba?
Nanay. So, ayan. Dito na ako. Cellphone na yung ginamit ko mga buddy kasi wala, wala na tayong battery. Sira yung battery ng camera ko.
Sira?
Eh, oh, mahal, mahal. Di ba umiinit it? Mga ganun. Kaya, mm.
Nag-overheat.
Nay, bili na lang kayo ng pagkain, ha? Ah, kung, kung ano, kung ano yung sa mga susunod na araw, kung meron ulit tayong blessing, di ba? Di, bigyan, bigyan ko ulit kayo. So, ayun. Kulang sa dasal. Oh, ay, yan ang pinakamaganda, magdasal tayo palagi. Papahaba ng buhay yun. Hindi pansit ang papahaba ng buhay. Dasal. I know.
Dasal ka ng das. Dasal ka ng magdasal. Malay mo.
Minsan, hindi agad dumadating yung dasal natin kasi hindi pa tayo. O kaya, hindi binibigay kasi hindi talaga sa'yo. Hindi pwede sa'yo. So, yan na, na, dito na ako. Bye-bye po. Bye-bye po. Bye-bye dyan. Kuya dyan. Lahat. Dito na ako. Kuya dyan. Ang laki na eh.
Laki na nito eh. No, dapat malaki na rin pati isip.
Hmm. Oo.
Hmm.
Kailangan malaki.
Huwag katawan lang ang lumalaki na yun, no?
Kailangan malaki din po yung isip.
Hmm, malaki din ang isip, huwag yung katawan. Nanay, bye-bye po. Ingat po kayo palagi dito. Basta pag ano,
Mabubuhay na lang tayo a day at a time.
mm, may kailangan buhay na gamitin natin yung buhay na makabuluhan sa mundo.
Araw.
Ito, kahit papaano, yung ginagawa kong pagtulong na maliit sa inyo, di may, may aanihin na ako sa langit.
Mm.
At syempre, yung mga taong tumutulong sa amin mga buddy, di ba? Sa inyo ng mga nanonood, di, hindi, hindi yun mangyayari yung mga ganitong bagay kung wala din sila na tumutulong sa atin. So, meron din silang aanihin sa langit. Uh, bye-bye, Kuya Jan.
Salamat po.
Bye-bye.
Thank you, thank you po sa pagsama at pagtulong niyo rin po.
Alright. Sa lahat ng ano, maraming, maraming bagay na ginagawa ang Panginoon na akala natin na hindi natin namamalayan, eh, malaking impact sa buhay natin. No? Bye-bye mga buddy!
Ingat po. <laughs>